Tuloy-tuloy ang tigil pasada ng grupong MANIBELA bilang pagtutol pa rin sa Public Transport Modernization Program. Anila, hindi raw totoo ang mga datos na inilalabas ng gobyerno tungkol sa consolidation. Para sa update, makakasama natin live mula sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, si Gerard dela Peña. Gerard, ano ba ang sitwasyon ngayon? May mga nasasakyan pa ba ang mga commuter?
Alam mo, Ruth, kung ang MANIBELA ang tatanungin, para sa kanila ay naparalisa nila ang transportasyon at maraming mga commuter ang hindi nakasakay dahil sa isinasagawa nilang tigil pasada. Pero kung ang M M D A naman ang tatanungin, eh halos wala raw ito naging epekto sa pagsakay ng mga commuter. Suspendido nga ang mga klase ngayong araw sa maraming mga paaralan para makaiwas sa anumang aberyang maaaring idulot ng tigil pasada. May ilang mga pasahero nagbabaka sakali pa rin pumasok sa trabaho kahit alam nilang may strike. Ayon sa grupong MANIBELA, naparalisa na nila ang transportasyon sa ilang lugar sa Metro Manila, partikular sa Blumentritt at Nagtahan. Muling nagwelga ang mga tsuper bilang pagtutol pa rin sa Public Transport Modernization Program. Anila, hindi totoong sinasabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na eighty-six percent na ang nakasali sa mga consolidation. Gayon, nasa forty porsyento pa lang ang consolidated habang ang iba ay pinoproseso pa lang ang aplikasyon. Pero sabi ni Transportation Secretary Vince Dizon, bineberika pa lang ng pamahalaan ang datos at hindi ito sapat na dahilan para magsagawa ng tigil pasada. May inihanda naman mga bus ang M M D A at mga lokal na pamahalaan para may masakyan ang mga commuter kung kinakailangan. Ruth, sa ngayon ay uh, may mga bumabiyahe na mga jeep dito sa Commonwealth at may nasakyan pa rin ang mga commuter. At uh, kanina ay umalis na yung mga miyembro ng MANIBELA na nagrarally dito at hindi pa rin daw nila alam kung mamayang gabi ay magpapatuloy yung kanilang kilos protesta. Pero ang sigurado raw ay tuloy-tuloy pa rin ang kanilang tigil pasada hanggang sa Miyerkules. Ruth.
Gerard, may balak daw bang gawin itong D O T R tungkol dyan sa mga hinaing ng mga driver at operator? Kasi nga, di ba, gusto na namang makipagdialogo na rin ni Secretary Dizon sa kanila.
Tama, Ruth, ngayong linggo raw ay uh, gagawa, magkakaroon ng dialogo ang D O T R kasama ang iba't ibang transport groups at sa susunod na dalawang linggo raw ay um, maglalabas ng isang desisyon ng D O T R kung paano nga ba ang pagpapatupad nitong P T M P. Pero ang sigurado raw ay uh, tuloy-tuloy pa rin itong Public Transport Modernization Program dahil sino nga naman daw ang aayaw sa modernisasyon. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard dela Peña. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.